Ang sentro ng Kabisayaan. Mahigit 2 milyong pisong halaga ng ari-arian natupok sa sunog sa Lapu-Lapu City. Tumutok sa sunog na yan, Guam Logroño, Super Radyo Cebu, Maayong hapon, Guam!
Maayong hapon na Kareni, umabot sa 2.5 million pesos ang halaga ng pinsala nangyaring sunog sa sitio Bagumbayan na Ono, Barangay Maribago, Lapu-Lapu City, Cebu, kanina madaling araw. Umabot sa anim na kabahayan ang natupok ng apoy habang dalawa ang bahagya na pinsala. Tinutukoy pa ng mga bumbero ang sanhi ng sunog kung saan hindi nila inaalis ang posibilidad na kuryente ang dahilan nito matapos maranasan ang pag-ulan kanina madaling araw. Sa ngayon, patuloy ang pamimigay ng tulong sa kanila sa pamahalaang lungsod ng Lapu-Lapu. Mula Super Radyo Cebu, ako si Guam Logroño, nag-ulat para sa Super Radyo DZBB. Dapat totoo.
Hataw sa Hapon!